Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ako si Captain Nico Encarnacion, Operation Officer ng thirty-third Infantry Makabayan Battalion. At nandito tayo ngayon sa Barangay Tukanalipao ng Mamasapano, Maguindanao del Sur sa S A F forty-four Bridge. Sa S A F forty-four Bridge kung saan nangyari din ang incident ng S A F forty-four doon sa banda na yon. Doon sila naipit. And noong twenty nineteen, November, November nine, twenty nineteen, dito rin muntik nang maipit ang uh, Bravo Company namin. Pero dahil sa, sa katapangan, sinasabi ko ng katapangan ni Major Ambonon, gusto na niyang magpaiwan noon sa tropa niya. Nandun kasi yung Bravo, sir. Gusto na niyang magpaiwan para lang ma-extricate unti-unti yung tropa niya. And nandun din yung Charlie Company, sir, sa kabilang yun, sir, na nire-enforce na, sir, ng T C P na pinamunuan noon ng aming battalion commander, sir, na si Colonel Buong Galing, sir. Nang dahil nga po sa kautusan noon ni, ng aming BATCOM na si Colonel Buong Galing, nakuha namin ito ni Corporal Repollo, itong bahay na ito. Na kung hindi namin nakuha agad, gusto na ring pasukin ng mga armed group at para makulong ang Bravo Company noon, sir, na pinamunuan ni Major Ambonon, sir. Pero nang dahil din sa ano niya, sir, sa katapangan niya, sir, nagpapaiwan na siya, sir, eh. Siya na lang yung lumalaban, sir.
Mm.
Namomonitor din namin sa radyo, sir, na gusto na niyang unti-unting paalisin yung tropa, sir, or pa-extricatein, sir. Kaya na-appreciate ko din yung ano, sir, yung katapangan ni ano, sir, ni Major Ambono noon, sir. And of course, sir, yung kasama ko na si ano, sir, si Corporal Repollo, sir. Yun yung kwento noon, sir, noong twenty nineteen, sir. Pero ngayon, sir, ako, sir, isa akong balik Islam, sir. At naniniwala ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sir. Yun yung conflict before, sir. Pero ngayon, sir, halos kaibigan na natin yung mga tao dito, sir. Halos kaibigan na natin yung mga commander, sir. And yung mga taga-community, sir. Yan lang, sir.
Maraming salamat.
Sir.